Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Usap uli po tayo uh, tungkol dito sa uh, walang kamatayan, walang kakupas-kupas na pinag-uusapan ng media, ang impeachment. Um, meron kasing, na, hindi ko alam kung ito ay ambush interview, uh, parang ambush, ambush interview kay uh, Senator Alan Cayetano. Uh, na mayroong nagtanong, parang uh, nasa, na ano ko pa nga eh, parang nabubusisan ko pa siya na ang ang tanong niya like uh, ano na uh, kung can you assure the public na mailalatag daw po yung mga ebidensya. Kasi ang kinatatakutan daw po o yung fear na baka daw po pag-convene ay uh, ma-dismiss. So doon sila nag-aalala. Dapat mag-alala tayo, di ba, kung tama ba yung ginagawa nila o hindi. Pero sa palagay ko talagang yung mga pro, pro uh, impeachment na gustong tanggalin si V P Sara ay talagang gustong makakuha ng kasiguraduhan na, uh, kumbaga, ma, ma, ma-convict si V P Sara. The way they talk, the way they, uh, uh, they, um, paano nila tinatanong. Kasi nga daw po ang concern ay uh, baka daw pag nag-convene na at magbutuhan at makakuha daw ng, ng uh, sapat na number ay ma-dismiss. Sa totoo lang po, nasabi na ni Alan, ni Senator Alan Cayetano, and I think may, mami-mention din niya na ang big, pinakamalaking issue talaga dito ay yung jurisdiction nila. At meron pa siyang sinabi dito na malaki ang kumpiyansa, kumpiyansa, convince si Senator Alan Cayetano na bandang huli, ang sa kanya to ha, ang uh, Supreme Court ang magde-decide sa impeachment. Pakinggan po natin ang mga uh, tanong at sagot ni Senator Alan Cayetano dito.
Pa lang no, na babatikos yung possibility daw na ma-dismiss yung impeachment um, since yung uh, sinasabi ng
Oh, nababatikos pa raw yung uh, possibility na ma-dismiss. Eh, di ba? Yun na lamang po ang laman nila. Lahat sila, sila De Lima, halos lahat yung pro-impeachment, nagagalit sila, binabatikos nila na uh, hindi raw pwedeng ipa, ipa, ipa-dismiss yan. Hindi raw pwede. Hindi naman sila ang mga, ano, mga uh, uh, court, uh, di ba, ang mga magja-judge.
Pero talagang parang ginagawa nila na pinipressure nila ang si ang ano ang uh, Senator Judge dito, pati na si Escudero. Mm.
Na remand, na balik, wala ng articles of impeachment to answer.
Dalawa ang pinag-uusapan.
Mm.
What can be done and what should be done. Magkaiba yon. <clears throat> So ang sinasabi ni S P, can be dismissed. That's the reality, eh, di ba? That the Senate acts through its members and majority wins.
Mm.
Hindi naman pwedeng minority wins. Anong limitation doon?
Mm.
We cannot do anything unconstitutional kasi pag yan ay may grave abuse of discretion amounting to lack or uh, nawalan ng jurisdiction, no? Pwede kaming uh, pwedeng baliktarin yung desisyon namin ng Supreme Court.
Mm.
But of course, pagdating sa impeachment, grabe ang leeway kasi talagang ang Senate ang impeachment trial. Now, just because you can, it doesn't mean you should, di ba? So kung diabetic ka, uh, just because you can eat uh, leche flan, ube, cakes, it doesn't mean you should. So
So, i- ibig bang sabihin na eh, just because na you can corrupt ang pera ng bayan, doesn't mean you should. Di ba? Parang ganun <laughs> sinasabi niya. Just because you can, pwede mong korapin, ibulsa ang pera ng taong bayan, dahil you can eh. Hindi ibig sabihin, you should corrupt <laughs> the, ang pera ng bayan. Parang ganun yung ano niya.
really have to take a deep breath and think what's best for the country. And that's precisely why uh, we agreed and I moved na yung suggestion ni Senator Bong Go ay yun ang gawin, which is ibalik muna, whether we call it remand, return, or ibalik muna sa House, because ang magiging botohan sana nung araw na yon ay to dismiss.
Mm. Mm.
And uh, <clears throat> kung na-dismiss during that time, what would be next? De pagdating nung uh, bagong labing dalawang senador, back to zero kami. But ngayon na ibinalik, so one, mahihimay natin yung issue that did they or did they not uh, violate the Constitution in terms of one impeachment lang in a year, di ba?
O, ayan na naman, di ba? Mm.
Secondly, um, obvious naman yung ano eh, di ba? Pagka nag-appoint sila ng bagong prosecutor at dumating sila, di interesado pa sila.
Mm.
Kung hindi sila dumating sa korte, di hindi na sila interesado. Pero hindi mo pwedeng sabihin yan from the nineteenth Congress, sa twentieth Congress.
Mm.
And then ganun din, hindi pa natin masabi kung ano ang uh, magiging botohan ng twenty-four kasi may labing dalawa kang bago. So right now, ang lahat ng lumalabas ay yung mga uh, individual opinions. But yun nga, may I caution, lalo, even, lalo yung mga law professors, mga legal luminaries natin, huwag natin lituhin ang tao sa what we can and what we should.
Sir, can you assure the public na
O, ayun. Can you assure the public na, mahina eh, pasensya na. Can you assure the public na?
mapapalatag niyo yung ebidensya? Kasi yung fear ngayon, sir, is that baka mangyari na pagka-convene, ma-dismiss agad. Kasi it's something na option ng defense, sir, di ba?
Oh.
Pwede lang ilatag and then you will vote. And then, ang, ang thinking kasi, sir, possible na pag nagkaroon ng majority vote, ma-dismiss agad. Or can you assure us na ipapalatag niyo?
Well, dun nga kasi because of yung what we should, Nalito nung ibang legal luminaries ang publiko na ang uunahin ay yung ebidensya.
Mm-hmm.
Ang uunahin mo parati ay jurisdiction.
Napansin nyo, sabi niya, paano kasi po, paano yun? Pag nag-convince sila at kumbaga nagbutuhan at nagkaroon ng majority, ma-dismiss. Eh, yun naman pala eh. Di ba? Kaya nga, di ba sabi ni Senator Alan Cayetano, majority wins. Kung nagkaroon, nagbutuhan, na ipa-dismiss, at nanalo yung uh, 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 more uh, ano, senators, judge, ay uh, pabor sa i-dismiss. O an- ano yun? Ngayon, pag, ay, pag hindi ninyo gusto yung nangyari, kaya nga, sa Supreme Court nga ang takbo ninyo. Di ba? So bakit kayo nag, ka, bakit sila uh, worried na worried dito? Baka, baka ma-dismiss, baka na ma-dismiss. Hindi po ba dapat ma, mag-alala kayo kung gagawin nila ang bagay na mali-mali na nga, uh, alam ninyong mali, ginagawa pa ninyo. Di ba? Mm.
Ano ba ang basihan ni Senator Bato nung sinabi niyang i-dismiss?
Mm.
Kasi daw unconstitutional kasi more than uh, one impeachment filed in a year. So kahit saan korte, bago mo ipalatag yung ebidensya, titignan mo muna may jurisdiction ba yung korte na yan o hindi.
Mm-mm. Yo. Kasi gusto nila ebidensya muna. Kasi gusto nila sige-sige na eh. Sige na, sige na eh. Parang nami-pressure sila, nang-pressure sila, nang babraso sila. Diba? So dyan po, dyan pa lang mga kababayan, kita na natin na talagang ito, gusto nilang ipasok talaga yan. Kumbaga ilagay na sa hawla, so maitapon na nila lahat doon. Yeah, okay na, buksan na natin ang bank account mo. O ganito, ganyan. O yung salin mo. Nalimutan na nila yung kanilang big uh, complaint ay yung confidential fund. Na yung sinasabi nilang threat ni V P Sara. Hindi na masyadong nag, nagpo-focus doon. Nagpo-focus na sila kung paano nila mabubuksan yung bangko ni V P Sara. Kasi pag ipinasok mo na yan dyan, anything goes. Kasi sila ganyan. Ginawa na nila po ito kay uh, late uh, Chief Justice Corona. Uulitin ko na naman, gusto nila itong maipasok talaga dyan para mag, uh, uh, kahit ano, wa, hindi po sila mahihiya eh. Kahit alam na nila na nangyari na noon, kahit alam na po nila na ang taong bayan ay aware sa yung style nila at yung ginagawa nila, they don't care. Kasi ang focus po nila ay mawala si V P Sara. Regardless, wala silang pakialam kung anong sabihin pa natin.
Yun.
So I can only assure the public na aabot tayo sa ebidensya if the whole impeachment court says na wala tong fatal constitutional defect that takes out jurisdiction from the court.
Mm. If. Oo.
'Di ba? So hindi pa pwedeng, oh, ipakita mo muna lahat ng ebidensya mo kay uh, V P Sara, saka natin tignan kung may jurisdiction o hindi.
Mm. Diba? Mm.
So yun yung una yung i-resolve, sir. You can see that happening.
Uh, that's, that's the logical.
Okay.
Mm.
Again, that's what we should, 'di ba?
Yan.
Now, uh, don't panic because una, may Supreme Court. Pangalawa, what's the worst case?
Ayaw nila noon, Senator Alan Cayetano. Ayaw nila noon. Gusto nila now na, na matanggal na yan. Kaya nga concern sila na baka pag nagbutuhan, manalo ang dismiss. Diba?
Worst case, they can file another one after the one year. Di ba? Yung sinasabi lang pwede ilabas sa lahat ng ebidensya, they can do that in the Committee on Justice. Pero baka hindi na tayo umabot doon. Kasi pag sinabi nung, uh, nung, uh, nung bagong twenty-four na meron tayong jurisdiction, tuloy-tuloy na yan.
Mm. Mm.
Ang problema, if you have a majority who says na they violated the Constitution, babaksak at babaksak sa Supreme Court yan.
There you go. Mm.
So I'm not telling you what will happen. I'm not telling you yung stand ko. What I'm telling you is the possibilities.
Mm.
That, that's just the reality. Di ba? Mm.
Sir, may mga nagsasabi kasi yung mga critic na ah, hindi nalabag yung one-year bar rule dahil uh, mag-take effect lang yung impeachment once na na, na-introduce sa Committee on Justice na refer.
Klaro yon, klaro na kapag ka maraming final na impeachment, tapos dumating sa Committee on Justice, pwedeng uh, magbotohan ng House, uh, tapos i-consolidate o maglalabas sila ng kung ano yung articles of impeachment.
Mm.
Klaro din na pag may one-third. Ang hindi klaro kasi in this case, hindi nila pinagalaw yung tatlo eh.
Mm.
So ang question, did they violate their own rules?
Ayaw.
Uh, kasi yung meron sa Constitution, uh, uh, very clear na legal maxim to na what you cannot do in uh, directly, you cannot do indirectly. 'Di ba?
Yun.
So kung so maraming nagsasabi, eh paano 'yon? So kung sampu ang mag-file, wag mo na lang pagalawin, hintayin mo yung gusto mo. Kasi ano ba yung one-year ban?
Mm.
It was to prevent harassment doon sa uh, impeachable officer para hindi na lang buong taon ng buong term niya. So kung ombudsman yan, uh, C O A, uh, uh, seven years yan. Kung yan ay uh, justice ng Supreme Court, de hanggang mag seventy siya. Kung yan ay vice president o president, six years. So nilagay yung safeguard na yan para sa isang taon, isa lang ang haharapin mo.
Mm.
O, nung nakita natin nung panahon ni President Arroyo, uh, ang ginagawa ng iba, magpa-file ng una na walang laman. So baliktad naman, para naman ma-dismiss ka agad. So I agree with the Supreme Court ruling naman na it's not the, the number, 'di ba? Uh, it may yung sinabi ni Senator Risa, may time element diyan, but you also have to look at the process. That's why uh, sinama natin dun sa ating motion na pag binalik sa sa Kongreso, hindi lang yung certification na hindi nila nilabag yung Constitution kasi conclusion yon.
Ang kailangan namin yung facts from the House na etong petsa tinanggap yung una, etong petsa tinanggap yung pangalawa, etong petsa tinanggap yung pangatlo.
Ayun. Yan. Diba?
Anong nangyari dun sa tatlong yon? Gumalaw ba yan? Dinala nyo ba ng Speaker's Office? Dinala nyo ba ng Rules Committee? Dinala nyo ba ng Justice Committee? Tapos anong nangyari dun sa pang-apat? Unfortunately, we're looking at twenty-four different opinions once klaro yung facts na yan. Pero kung dinibate namin nung huli, maaring ah, nanalo yung dismiss, maaring natalo.
Sir?
So at least ngayon, ah, sa araw ng SONA, sa umaga, ah, pagkahalal namin ng ah, Senate President, di ba? Within that week or in the next few days, maging klaro yung makukuha natin from the ah, House, maging klaro na yung facts.
Sir, isa na lang on jurisdiction.
Sure.
Ginagamit ng defense kasi yung ginawa niyong pag-remand na sinasabi nila, wala kaming dapat sagutin kasi wala na yung jurisdiction, wala nang articles of impeachment kasi binalik niyo sa House. Of course, Senate President Escudero said it remains in the Senate, but kasi sir, kayo yung gumawa ng motion to remand.
Mm. Mm. Uh, either way naman, even naman before ah, binalik sa Senate, sinasabi na ng ah, sinasabi na ng ah, kampo ni V P ah, Sara na um, nilabag nila yung one-year rule, no? So, lawyers will be lawyers, uh, prosecutors will be prosecutors, defendants will be uh, uh, defendants.
Diba?
Ang question lang is, um, paano natin gawin na faithfully ang trabaho natin, paano magkaroon ng tunay na hustisya?
Hmm.
But jurisdiction remains with the Senate, sir.
Ay, klaro yon. Klaro naman yon. Ngayon, ang question nga is whether nalabag yung yung one year. Oo.
Sir, kung sabi yung jurisdiction, wala pa wala wala na bang guarantee na magtutuloy yung trial sa twentieth Congress? Kasi baka sabihin ng twentieth Congress, hindi na hindi na natin jurisdiction ito. So wala
<laughs> Wala na bang guarantee na sabi niya na magbubuo pa yung ano yung uh, impeachment? Sabi niya, wala na bang guarantee?
Klaro yon. Klaro naman yon. Ngayon, ang question nga is whether nalabag yung yung one year. Oo.
Sir, kung sabi yung jurisdiction, wala pa wala wala na bang guarantee na magtutuloy yung trial sa twentieth Congress? Kasi baka sabihin ng twentieth Congress, hindi na hindi na natin jurisdiction ito. So wala pang guarantee.
Mm, kasi sa nineteenth.
No, that, that's a possibility kasi as I said nung umpisa ng interview, no, na ang uunahin mo kasi parati is jurisdiction eh. So but babalik ka sa what we can do versus what we should do.
Ayun.
Just because we can do it, hindi ibig sabihin na we should do it.
Ayun.
Ngayon, ang question na lang dyan is, if you do it, alin dyan yung uh, within our powers, so hindi pwedeng questionin sa Supreme Court, pero ano yung pwedeng uh, questionin sa Supreme Court? So for example, kung dinismiss na lang, pwedeng questionin yon. Anong basis nyo na i-dismiss?
Hmm.
Or I'll give you another extreme. Hindi na pinakinggan yung ebidensya, nagbotohan, kinonvict. Pwedeng questionin ng ano yan, ng V P sa Supreme Court.
Hmm.
But in between that, we exercise our, our uh, uh, jurisdiction, tapos hindi ka lang agree sa naging desisyon, hindi mo pwedeng questionin sa Supreme Court yon. So the big issue talaga is the jurisdiction.
Sir,
And, and the, the more we talk about it, for me, the more convinced I am na
Yan. Sabi niya ha, the big issue talaga ay yung jurisdiction. Ngayon, convinced talaga siya na Supreme Court ang magde-decide dito sa impeachment.
Ang magde-decide niyan yung Supreme Court eh.
Mm. So mga kababayan, gusto ko yung sinasabi niya. Ah, just because we can doesn't mean we should. Kaya nga sabi ko, just because na kayo ang may hawak ng pera ng bayan, just because na kaya mong kunin yan, doesn't mean that you should. Hindi sa inyo yan. Hindi nyo pera yan.